Sampung halamang gamot sa kagat ng bubuyog, Home remedies, natural na lunas at gamot, paraan at first aid. Number one. Aloe vera. Ang aloe vera ay isang mabisang natural na lunas para sa kagat ng bubuyog. Ang gel mula sa halamang ito ay mayroong mga katangian na nakakatanggal ng pangangati, nagpapahupa at nagpapabawas ng pamamaga. Narito ang mga hakbang kung paano gamitin ang aloe vera para sa kagat ng bubuyog. Una, kunin ang isang piraso ng dahon ng aloe vera at putulin ito upang makuha ang gel sa loob. Pangalawa, ilagay ang gel ng aloe vera sa apektadong balat na mayroong kagat ng bubuyog. Pangatlo, hayaan itong maabsorb ng balat para makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at pangangati. At panghuli, maaari mong ulitin ang aplikasyon ng aloe vera gel sa loob ng ilang oras hanggang sa makaramdam ka ng ginhawa. Siguraduhin gamitin lamang ang sariwang gel mula sa dahon ng aloe vera at tiyakin na walang mga additives o kemikal na idinagdag. Kung mayroong anumang mga hindi pangkaraniwang reaksyon, tulad ng pangangati o pamamaga, ihinto agad ang paggamit at kumonsulta sa isang doktor. Number two. Sibuyas. Ang sibuyas ay mayroong mga kemikal na maaaring makatulong sa pag-alis ng pamamaga at pagpigil ng impeksyon. Maaari rin itong magamit para sa paggamot ng kagat ng bubuyog. Narito ang paraan kung paano mo ito magagamit. Una, kunin ang isang piraso ng sibuyas at hiwain ito sa kalahati. Pangalawa, ilapat ang kalahati ng sibuyas sa apektadong balat na mayroong kagat ng bubuyog. Pangatlo, hayaan itong manatili sa lugar ng kagat ng bubuyog ng ilang minuto upang makapagpagaling. Pang-apat, kung mayroong pagkakataon, pigain ang sibuyas upang ilabas ang katas nito na maaaring makatulong sa pag-alis ng mga mikrobyo at pamamaga. At panghuli, hugasan ng mabuti ang apektadong balat at tuyuin ng maayos. Gawin ang prosesong ito ng ilang beses sa isang araw hanggang sa makaramdam ka ng ginhawa. Gayunpaman, tandaan na ang sibuyas ay maaaring maging abrasive sa balat, kaya't siguraduhin mag-ingat at huwag mag-apply ng labis na presyon upang hindi ma-irritate ang balat. Kung mayroong anumang mga hindi pangkaraniwang reaksyon tulad ng pangangati o pamamaga, ihinto agad ang paggamit at kumonsulta sa isang doktor. Number three. Bawang. Ang bawang ay kilala sa kanyang mga katangian na antibacterial at anti-inflammatory na maaaring makatulong sa paggamot ng kagat ng bubuyog. Isa ang bawang sa mga natural na lunas. Ang bawang ay maaaring makatulong sa paggamot ng iba't ibang klase ng kagat at pag-iwas sa impeksyon. Narito ang paraan kung paano mo ito magagamit.
Una, kunin ang isang butil ng bawang at durugin ito upang makagawa ng paste. Pangalawa, ilapat ang paste ng bawang sa apektadong lugar na mayroong kagat ng bubuyog. Pangatlo, hayaan itong manatili sa lugar na kagat ng bubuyog ng ilang minuto upang makapagpagaling. Pagkatapos, hugasan ng mabuti ang apektadong lugar at tuyuin ng maayos. Maaari mong ulitin ang proseso ng ilang beses sa isang araw hanggang sa makaramdam ka ng ginhawa. Gayunpaman, tandaan na ang bawang ay maaaring magdulot ng pangangati o pamamaga sa ilang tao, kaya't maging maingat at subukan ito sa maliit na bahagi ng balat bago gamitin sa buong lugar ng kagat. Kung mayroong anumang mga hindi pangkaraniwang reaksyon, tulad ng pangangati o pamamaga, ihinto agad ang paggamit at kumonsulta sa isang doktor. Pang-apat, kamatis. Ang katas ng kamatis ay maaaring magbigay at makapagpaalis ng pamamaga at paghilom sa sugat. Ito din ay maaaring magamit bilang natural na lunas para sa kagat ng bubuyog dahil sa ilang mga katangian nito, tulad ng anti-inflammatory at pagpapabawas ng pamamaga. Narito ang mga paraan kung paano gamitin ang kamatis sa kagat ng bubuyog. Kunin ang isang piraso ng kamatis at hiwain ito sa manipis na piraso o i-mash ito upang makagawa ng paste. Sunod, ilapat ang piraso ng kamatis o ang pasta nito sa apektadong balat na mayroong kagat ng bubuyog. Pagkatapos, hayaan itong manatili sa lugar na kagat ng bubuyog ng ilang minuto upang makapagpagaling. Panghuli, hugasan ng mabuti ang apektadong lugar at tuyuin ng maayos. Mahalagang tandaan na ang ilang tao ay maaaring magkaroon ng reaksyon sa balat sa kamatis, kaya't subukan ito sa maliit na bahagi ng balat bago gamitin sa parte ng balat na may kagat. Kung mayroong anumang mga hindi pangkaraniwang reaksyon, tulad ng pangangati o pamamaga, ihinto agad ang paggamit at kumonsulta sa isang doktor. Number five, Calendula. Ang kalendula ay isang halamang ornamental na may mga gamit din sa medisina. Ang mga dahon at bulaklak nito ay maaaring gamitin upang makapagpagaling ng mga sugat at pamamaga. Kabilang na rin ang mga kagat ng bubuyog. Ito rin ay kilala bilang marigold. Ang dahon at bulaklak ng kalendula ay may mga katangian na anti-inflammatory at wound healing na maaaring makatulong sa pagpapabilis ng paghilom at pagpapabawas ng pamamaga. Narito ang paraan kung paano mo ito magagamit. Una, kunin ang ilang bulaklak ng kalendula at hiwain ito sa maninipis na piraso. Pangalawa, ilagay ang mga hiwa ng kalendula sa isang malinis na tela o cotton ball. Pangatlo, ilapat ito sa apektadong balat na mayroong kagat ng bubuyog. Pang-apat, hayaan itong manatili sa balat na may kagat ng bubuyog ng ilang minuto hanggang sa isang oras. At panghuli, hugasan nang mabuti ang apektadong balat at tuyuin ng maayos.
Bukod pa sa mga nabanggit, maaari ka rin gumamit ng calendula cream, calendula tea, calendula extract, at fresh o dried calendula petals. Kung mayroong anumang mga hindi pangkaraniwang reaksyon, tulad ng pangangati o pamamaga, ihinto agad ang paggamit at kumonsulta sa isang doktor. Number six. Mint. Ang mint ay mayroong cooling effect na malamig sa pakiramdam at maaaring makatulong sa pagpapahupa ng pamamaga at kati na dulot ng kagat ng bubuyog. Narito ang ilang paraan kung paano mo magagamit ang mint para sa ganitong sitwasyon. Number one. Mint leaves. Kumuha ng ilang piraso ng dahon ng mint at pisilin ito upang ilabas ang langis. Ipahid ang langis sa apektadong lugar ng balat para sa pagpapaliit ng pamamaga at pagpapakalma ng pangangati. Number two. Mint tea. Gumawa ng tsaa mula sa fresh o dried mint leaves. Magpalamig ng tsaa at gamitin ang cotton ball upang ipunas ito sa apektadong lugar ng balat. Number three. Mint extract. Maaari kang bumili ng mint extract sa botika at gamitin ito at sundin ng maigi ang instruction. Maaari mo itong ipahid direkta sa balat o idagdag sa tubig para makaramdam ka ng ginhawa. Number four. Mint ice cubes. Gumawa ng mint ice cubes sa pamamagitan ng pagpapakulo ng tubig na may dahon ng mint, pagtimpla ng mabuti at paglalagay sa mga ice cube tray. Isawsaw ang ice cube sa malamig na tubig at ipahid ito sa apektadong lugar ng balat para sa pagpapaliit ng pamamaga at pagpapakalma ng pangangati. Tandaan na kung ang sintomas ay hindi gumagaling o mas lalong lumalala, mas mabuting kumonsulta sa isang healthcare professional upang masiguro ang tamang pangangalaga. Number seven. Parsley. Ang parsley ay isa pang halamang gamot na maaaring makatulong sa pagpapagaan ng kati at pamamaga mula sa kagat ng bubuyog. Ito ay mayroong mga katangian na anti-inflammatory at maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at kati. Narito ang ilang mga paraan kung paano mo magagamit ang parsley para sa kagat ng bubuyog. Una, paglalagay ng oil na mula sa pinisil na fresh parsley leaves at pagpapahid nito sa apektadong lugar. Pangalawa, paggagawa ng parsley paste. Katulad ng parsley oil, ito din ay maaaring ipahid ng direkta sa balat na may kagat ng bubuyog. Pangatlo, maaari kang magpiga ng fresh parsley leaves upang makakuha ng katas. Ilagay ang katas sa apektadong balat gamit ang cotton balls at hayaang magtagal ng ilang minuto bago banlawan ng maligamgam na tubig.
Ang mga paraang ito ay maaaring magbigay ng lunas mula sa kagat ng bubuyog, ngunit tandaan na bago gamitin ang anumang uri ng herbal remedy, mas mabuting kumonsulta sa isang healthcare professional upang masiguro ang kaligtasan at epektibong paggamit. Number eight. Ginger. Ang ginger o luya ay mayroong mga katangian na anti-inflammatory at maaaring makatulong sa pagpapakalma ng pamamaga. Para magamit ang luya sa kagat ng bubuyog, kumuha ng isang piraso ng luya at hugasan ito ng mabuti. Pwede mong balatan ito o hindi, depende sa iyong preference. Gilingin o durugin ang luya gamit ang isang kutsilyo o isang durugador upang durugin ang luya hanggang maging pulbos o maging paste ito. Ilagay ang luya na giniling o durugin sa ibabaw ng balat na tinamaan ng kagat ng bubuyog. Hayaan ang luya na magtagal sa apektadong balat ng ilang minuto upang makagawa ng epekto. Maaari mong takpan ito ng malinis na tela o bandage upang hindi magalaw. Siguraduhin bago gamitin ang anumang paraan ng paggamit ng luya, linisin na maigi ang balat na may kagat ng bubuyog at patuyuin ito ng maayos pagkatapos. Kung may anumang hindi karaniwang reaksyon o kung hindi bumuti ang kalagayan, kailangan mong magkonsulta sa isang healthcare professional. Number nine. Honey. Ang honey o pulot-pukyutan ng mga bubuyog ay mayroong mga katangian na antibacterial at anti-inflammatory na maaaring makatulong sa paghilom ng kagat ng mga insekto. Piliin ang raw, organic honey. Ang raw at organic na honey ay hindi na-process at mayaman sa mga natural na sangkap na maaaring makatulong sa paghilom. Ito rin ay mas hindi naglalaman ng mga pampalasa o kemikal na maaaring magdagdag sa pamamaga. Maaari rin itong maging epektibo sa mga mas malalim na sugat. Ang honey ay kilala sa kanyang kakayahang mapabilis ang paghilom ng sugat at magpatibay ng balat. Tandaan na dapat iwasan ang paggamit ng honey sa mga bata na may edad isang taon pababa dahil ang honey ay naglalaman ng spores ng Clostridium botulinum na maaaring maging sanhi ng botulism sa mga sanggol. Maaari kang magkaroon ng reaksyon sa honey kung ikaw ay allergic dito. Kaya't kung mayroon kang anumang alerhiya sa mga produktong gawa sa bee o honey, mahalagang iwasan ito. Kung ang iyong reaksyon ay tumindi o hindi nawawala, mahalagang kumonsulta sa isang healthcare professional. Number ten. Apple Cider Vinegar. Ang apple cider vinegar o A C V ay maaaring magamit upang linisin ang kagat ng bubuyog at makatulong sa pagpapabagal ng pagdami ng mikrobyo. Siguraduhin gamitin ang A C V na may mother o probiotics. Ito ang bahagi ng apple cider vinegar na nagbibigay ng maraming mga benepisyo sa kalusugan. Paraan para gamitin ang A C V.
Gumamit ng isang cotton ball o cotton swab, ilagay ng banayad ang A C V sa lugar na tinamaan ng kagat ng bubuyog. Siguraduhin hindi ka mag-a-apply ng masyadong marami at iwasan ang paglapit sa mga mata o bukas na sugat. Pabayaan ang A C V na kumalat sa balat ng ilang minuto bago tuluyang patuyuin gamit ang malinis na tela o cotton ball. Maaari mong ulitin ang pag-apply ng A C V ng ilang beses sa isang araw hanggang sa makaramdam ka ng ginhawa at paghilom mula sa kagat ng bubuyog. Tandaan na dapat mo pa rin konsultahin ang isang propesyonal na manggagamot bago subukan ang anumang uri ng gamot na likas na galing sa halaman, lalo na kung mayroon kang mga allergies o iba pang mga karamdaman.